Gawa naman tayo ng chili con carne and chili con potato for vegetarian. Yum! Mainit na siyempre. Ilagay na natin yung ating sibuyas. So, dalawang sibuyas yan. Dahil gagawa tayo ng normal na chili con carne at siyempre, magkukuha tayo ng sauce. Baka hanggang mangamoy na yung aroma ng ating ilagay na rin natin yung ating bell pepper. At dito pwede na ilagay na natin yung ating mga spices. Yung chili powder, paprika, cumin, pwede na ilagay dito. Meron kasi ditong ready-made na pang chili con carne. So, nandyan na yung may chili, may paprika. So, subukan ko muna yung kalahati niya. Baka kasi hindi masarap. Mas masarap pa yung mga natural na ilalagay. So, subukan lang natin yan. Kasi lalagyan natin to ng tubig. Ilalagay na natin lahat. Then, pakukuluin. So, five hundred milliliters yung nilagay ko. Kasi ilalagay ko yung mga ating mga tomato chop. Ayan, tomato chop natin. Yung tira kong tubig. Yan. So, lakasan natin yung apoy. At yung ating tomato paste, mga two tablespoon. Yan. So, yung measuring, minsan nasa, nasa atin, nasa soul natin. Kung minsan di ko rin nasusunod yung mga measuring kasi hinahati ko. So, tansya na lang pag ano. Kaya yung nilagay ko niya, lalagyan ko pa sila ng, lalagyan pa ng chili powder kung hindi ma maanghang yung, yung nabili nating chili con carne powder.
Pakuluin muna natin yan kasi mamaya lagyan natin yung red kidney beans. And pwede kayo maglagay ng beef cubes dito. So, dahil nga may vegetarian, so ilalagay ko yung vegetable stock. Pero kalahati na lang. Huwag muna natin ilagay yung isang buo kasi baka maging masyado ng mga, ano, spices na ano. Lagay ko ng isang buo, isang kalahati. So, half lang yan. Ang sinisimmer natin ng twenty minutes, gawin na natin yung ating potato at yung mince. Konting-kunti ko na lang yan. Titimplahin na lang natin ng salt and pepper. Then, lagay na natin yung sauce pag naluto ko na yung sauce dito. Pero, syempre, hindi pa luto yung sauce natin. Hintay muna. Natin yung ating kidney beans. Halo lang natin to. Chili con carne. Ang ating marjoram. Lagyan natin ang spices. Eh, ng herbs. Yung marjoram. Mm. Yum. So, ayan, pwede na pala akong mag-transfer dito. Kahit hindi na natin tayo ng ten minutes para maluto na lang dito yung ating sauce. Oh, wait lang. So, ayan na yung ating for vegetarian potato. So, simmer lang natin. And, uh, season with salt and pepper to taste na lang. Kung ano yung prepare nyo. Kung gusto nyo pandagdagan ng asin. So, tikim-tikim na lang yan. So, wala pa kasing nalagay na asin. So, ito naman yung ating original na chili con carne. So, ayan. I-simmer lang natin ng five minutes. And then, luto na yung ating chili con carne. So, ayan. Lagyan ko lang ng salt and pepper to taste. Yum!
It's ready to enjoy. Yum! Thanks for watching!